Bukayo ni siya nga pinakaging idol, pwede ni pang merinda, pwede po isudan idol. Ngunit nakagwapo kay kung wakay sudan, bungkag naging bahawa ni idol. Ang usaw ni pagbuhat idol, yun na ni onra. Kinahanglan kagduha ka buk, ungol idol, ayaw itong butong, kay nipis kayo ng butong, kinang ungol mga idol. Manghon na gamay sa lahing, baga-baga na siya gunod, muna yung mabuhatun. Kung wala kay kalubian na idol. Pwede lagi ka manguha ng dili mong lubi idol pero mananghid ka sa giya. Kaya basing maalaan ka. <laughs> Una na kay Ungol, tung ang kuskuso ng Mayo. O ng hantod mahuman, dahil yung kinahanglan ka og one half na kilo sa sentral ka ng brown sugar. Then imo din ibutang din sa mong kalaha. Kasi siyempre init na, gihalingan ang ilalong. Wala. Then imo ng butangan o isa ka cup nga sabaw sa Ungol ayaw to iabot sabaw sa ungol idol kay mauto isabaw nimo sa imong latik o dayon imo ring okay okay yon hangtod among um, sticky sa gamay iluno dayon nimo to imo makinuskus nga kanang ungol o dayon imo ra na okay okay mga idol okay okay yon dugina nimo wala kay lain trabaho idol ay na sigrek lamo okay okay lang baw okay okay mo magina trabaho nimo to ni no hangtod nga murag na sa idol dayon sempre na kay taksanan kanang kwan ba para mapariha ang gidakon o takson dayon nimo din magandam jud dahog sa gi kay man aton ibutan na idol gi kanang pauguhon mo na siya para mahanginan ma ba parihan ni mga idol o Oh, hanginan gid mga idol no. Oh. Mugam na sini kataud-taud gud. Kinahanglan ka dahog saging. Kung wala kay dahog saging mga idol, no? problema na ginani mo idol mangita yu ka. <laughs> Bitaw mga idol no. Oh. Mo na na siya mga idol. Ana on basic ra kay mga idol. Dali ra kay mitrabaho mga idol. Oh, uga na pagkataud-taud mga idol. Hmm. Kaging kay mga idol no? Pwede kay pamirinda mga idol. Pare isa day ko kag ah. Impas gid oi. Eh. Oh, wala pagay sudan idol. Bungkag ng bawa ni. Oh, unsa pa man imong gulat idol? Imo e, na ta ni. Selamat guys yang penggemar idol hantu dapat satu-satu sunod dengan video my idol kita kids my idol selamat kayo god bless